Hello ka-roamers, karon nga adlaw uban ni nasad ko inyo nga video. Kay nimata man tag sayo mga ka-roamers, kay lagi moadto ta sa Siayan mga ka-roamers, kay naman sila'y vote contest dito mga ka-roamers. So ato tong bisitahon, pero before na mahitabo mga ka-roamers, uh, munaog sa ta ug maghiwid-hiwid sa ta diri dapita mga ka-roamers, exercise gamay kay before ta moadtog Siayan mga ka-roamers, magpa-change oil sa ta sa atong motor. Kay nanlakra naman ang oil change. So si Blizzard di atong ipa-change oil mga ka-roamers. So dili kita mag-change oil ha, ang motor may mag-change oil. Alright. Ah? <laughs> Og naabot na din ko diri sa Honda Des Appliances sa Sindangan mga ka-roamers. So diri dai ko tigpa-change oilan kay diri man ako gikuha ning motora. Pero before na hitabo, ani duol sa taning motor nga A D B mga ka-roamers, kay ato ning pangandoy puhon mga ka-roamers. Og wala na natong dugay mga ka-roamers, nisulod na din ta og ato na din gibayaran. So human man tagbayad mga ka-roamers, so gitrabaho na sad na ang ato ang motor diha mga ka-roamers. So mao ni siya tig-change oil sa akong motor.
So mga karomers, salamat kayo. Karomers, mao na tig change oil sa akong motor. Oh, ito na ko.
Og mao to mga ka-roamers, nahuman naman tag pa-change oil, nibalik na dad ko diri sa boarding house mga ka-roamers. So tirada na diha mga ka-roamers, kita na po'y mag-change oil unya. Alright. Ah. <laughs> Bitaw mga ka-roamers, gion ra nako ng tubig diha mga ka-roamers kay maligo sa ko before kumuli sa Siayan. Og magpakita sa ko diri sa akong ab. Ab abs. Wala day abs day mga ka-roamers no, isa ra ka buok padako-dako pug lawas pero lamion. Alright. Ah. <laughs> Labi nag imo ning matilawan mga ka-roamers, magpangita gyud ka. Alright. <laughs> Bitaw mga ka-roamers, parte na akong paspas og kaligo og na first na kay nahuman akong kaligo mga ka-roamers, ug bugnaw na kay na akong pamati diring dapita. Sa nagpakita na po din ta sa atong pagkaplat sa atong ilong diha, sabitan nato sa gwapo na tong antipara. Og diring dapita mga ka-roamers, na nutbrush ako daan mga ka-roamers kay para pag-abot og balay di na ko manutbrush didto mga ka-roamers. Para largo na din ta sa atong destinasyon ang atong laag karon mga ka-roamers. So dira tirada na, abante na, gwapo na bay, pwede na mulakaw. Alright. <laughs> Bitaw mga ka-roamers, ang ako din gisudlan ani ako ang labhonon mga ka-roamers kay giputos na gyud ako ni sa akong sanina. O pakidhatan gamay be, hamura ra ba nagperting sangitan ng ilonga diha. O wala na dugay ni translate na dayon kung naabot na dayon ko diri sa balay, nagpapugi gamay. Og kay pugi naman ta mga ka-roamers, translate na dayon ta, abot na dayon ta diri sa Araw ng Siayan Agri Fair twenty twenty-five mga ka-roamers. Diri nyo masaksihan mga ka-roamers ang nagkalain-laing mga vote karon mga ka-roamers. Grabe kanindot o grabe pod nila ka-competitive both barangay mga ka-roamers. Kay tungod mga ka-roamers, twenty-two man ni ka barangay, so daghan-daghan jud ni mga vote diri, twenty-two po ni siya kabuok mga ka-roamers. So mao po ni ang usa nila ka gipasiugda diri sa Araw ng Siayan mga ka-roamers, competition sa mga vote mga ka-roamers. Og nihapit ko diri dapita mga ka-roamers, kay naman ko mga followers diri. O hi sa ninyo diha o shout out ninyong tanan mga ka-roamers. So Mga followers na nako ni sila daan pa sa una mga ka-roamers. Salamat kayo sa pagsuporta nako, no. So nilahos ako diri sa unahan, wa ko nagdugay-dugay kay basin na ako'y laing makit-an diri mga ka-roamers. Ah, lain na po na yung una-una ba. Di kay lain, laing bang klase sa mga pag-design. Alright. Ah. <laughs> Mao din ni ang pulayo mga ka-roamers, no. Grabe kanindot to, grabe pud ni giunsa nila ni pagbuhat mga ka-roamers. So nisaka diyon ko ani nananghid ba ko na pakasakaha mga ka-roamers ha. Nag-uban unta ming duha ani pero wala man siya nauban nako, so ako lang sa nag-inusara og saka diring dapita mga ka-roamers. Og akong pagsaka diri nakita gyud nako ang grabe kanindot o grabe kanindot ang ilang gibuhat nga design og ang plaster po nila diri mga ka-roamers, grabe kanindot jud, bugnaw kayo, hulandong. Ganahan jud ka makalaag unta diri mga ka-roamers. Oh, grabe na yung mga bukag ug napod si Konsyal Bubong didto mga ka-roamers. Kay ang tapad ani mga ka-roamers mao man ang poblasyon. Poblasyon nga both mga ka-roamers. Og diri pod mga ka-roamers makita nyo diri nga naay pangasi, mao ni ang tibod mga ka-roamers nga asi mao na siya buhatanag mga pangasi day rather mga ka-roamers, no. So wala ta nadugay mga ka-roamers, munaog na sad ta kay mobalhin man ta dito sa pikas kay naman si Konsyal didto, so ato sad tong bisitaon. Usa pod ila kanindot, no, sa grabe ilang competition jud mga ka-roamers, makaingon jud ka nga grabe daog na mo tanan mga ka-roamers. Oh, nakita nyo diha poblasyon na mga ka-roamers. Oh, wala pa man ko ni saka ni mga ka-roamers diring dapita, so nihay sa ko nilang konsyal diri. Mao na si Konsyal Amorado og si Konsyal nga ah, basta mao na mga ka-roamers, wa kay ko kaila man gud sa mga konsyal diri. Og si Ante Berting pag pang-arrange mga ka-roamers kay di lang man kay vote ang contest ani mga ka-roamers, apil man pod ang ilang mga display og padak-anay pod ni sa mga hayop ug unsa pa ang mga kriterya ani mga ka-roamers. Oh, hi dia konsyal, ayo ka balaka kay pugi kay ka pareha tang duha.
Hi! Poblasyon. Hello! Mayong morning kaninyong tanan.
Alright. Ah.
Grabe kanindot mo away mo pud inyong selva.
O perting katawa ni konsyal diya kay pugi man pud daw siya apil. So karon mga ka-roamers diri katabi-tabi sa aming konsyal ani kung unsay maayo. Uh, di ba kani hubog si konsyal sa pangasi kay perti man daghan ang pangasi ni. O dagko kayong mga pangasi ang naka-display diring dapita ba, pero kita wa jud ta katilaw silang pangasi kay umpod ta patilawan ni konsyal ani. Alright. Ah. <laughs> Bitaw mga ka-roamers, no, wa ko nagdugay diring dapita, so nakita din akong mangho dito, oh, nagsuri-suri ng kumpanya dagway ni. Og karon mga ka-roamers ninaog na sad ko aning dapita mga ka-roamers kay muuli naman ta paingon ani mga ka-roamers. So sakto ra gud tong laag-laag, no, kay maka-content na ta ba, pero salamat kay sa inyong pagsuporta og pagtuplok aning like ani mga ka-roamers. Og ganahan mo ani nga video akong pag-roamers, ah, like and share mga ka-roamers. So follow na lang pod basi ganahan day ka nga imo kong tabangan ug imo kong suportaan aron makatabang ta sa uban. Alright. Ah. <laughs>